Morning, good day. Uh, before, you know, di- nagpop up to sa Facebook ko eh. Uh, Facebook feed ko at ano to eh, uh, uh, biyahe namin Pangasinan, Nueva Ecija, seven hundred kilometer road trip, March twenty-one, twenty sixteen, Sharky's Last Ride. So, uh, nagpop up to, naalala ko lang, nakakatuwa to eh kasi uh, uh, ano, may, may nangyari dito sa isa sa mga motor namin. Uh, nasunog yung isang motor, no? So first time ko maka-experience noon na may ganong aberya. Akala ko yung motor eh ah, walang mangyayari o iniisip ko talagang may baong gasolina yung mga nakikita natin sa internet, no? Sa, sa mga sa mga reels na nasusunog. Akala ko may dala silang mga explosive material o highly flammable material kaya sila nasusunog. Pero ito, wala kaming ganong uh, dala, no? Nasunog lang siya. So ito ang kwento nun. So this is uh, Zambales, Pangasinan, Nueva Ecija. Uh, seven hundred kilometer in total. Pupunta kami sana sa pupunta kami sa kay Eddie, yung nasa dulo. Ito, ito naka-blue, yan. Diyan sa Santa Cruz. Sang Santa Cruz, uh, Santa Cruz, Pangasinan. Yes, Zambales pala, Santa Cruz, Zambales. Zambales pa lang eh. Bakit kami ng Alaminos? Ito ko, naka C B one ten. Actually, yung C B one ten na yan, nasa akin pa. Kaya lang kinonvert ko to, uh, to uh, uh, custom bike. Ito si Sharky. Ito si Shark. Ang pangalan niya is Shark. Yun ang model niya. Shark two thousand model. Uh, ano bang brand yun? Uh, parang kagaya rin ng gumawa ng Super eight. Yun ang, ano, yun ang brand niya eh. Hindi ko maalala. Ito is a uh, Force one two stroke. Kay Sajid. Ito kay Nino. Ano bang motor to? Parang sniper yata. Uh, ito si uh, si Paeng Concepcion, ang aming uh, promotor sa mga biyahe. Ito si uh, Ronald. And this is Ernie. So yan ang mga motor namin noon, noon twenty sixteen. So actually karamihan ng mga motor na yan ay wala na, nabenta na. Ito na lang akin ang natitira. Yung kanila binenta na kasi sobrang tagal na. So ito, nung bago ako mag-start ng mag, uh, gumawa ng mga video, I'm writing, no? I'm nagsusulat ako. Ang tawag doon, blogging with a B. Bulletin logging. Yan talaga ang tunay na blogging with a B. Bago naging V for video logging, no? Vlogging. Pero ito, blogging with a B. So nagsusulat dito sa channel na to, Pinoy Adventure Rider dot wordpress dot com. Buhay pa siya ngayon kasi ang wordpress dot com is a free vlog, no? Free vlog lang siya. So nakalink dito yung ating Facebook.
Pwede mag-follow dyan. So matagal ko nang tinigil to dahil nag-concentrate tayo sa YouTube. Doon tayo kumikita dati ng malaki. Tapos biglang sa ngayon naman nasa Facebook na. Binigyan na rin ako ng pera ng Facebook pero mahina talaga. Mas mahina talaga sa Facebook kaysa sa YouTube. Mas matindi pa talaga yung sponsorship. Yung mga sponsorship, sila ang nagbabayad. Kaya dito meron tayong advertise here. Yan. Nung unang panahon. Marami na rin to. Nag-start to. Tignan mo, tumigil ako September twenty eighteen. So, two years, two years din pala ako nagpo-post dito. So, itong biyahe namin, no? Holy Week. So, si Rafi Concepcion. Si Rafi Concepcion meron siyang motorcycle shop. Kaya siya nag-organize ng mga road trip kung papuntang north, east, west, or south. So, yan. Nagsimula kami sa Marikina. So, umano kami sa San Fernando, Pampanga, Olongapo, San Marcelino, Iba Zambales, Masinloc, Santa Cruz. Tapos, dumiretso kami dito sa area ng Alaminos, San Carlos, Pangasinan na to, Mangaldan, Dagupan, Urdaneta, Rosales, dito San Jose. Dito kami nagka-problema. Dito nasunog yung motor. Dito sa letter A ng Rosales, dyan. Tapos dito yung sa in-laws ko, sa Muñoz. Nag-stop over kami. Ngayon, ang kwento kasi nito, eh, teka, tignan natin ibang picture ah. Ayan, ah, Zambales, yan. Nag- nagstay, nagstay, nag-overnight kami ron sa may, ano, eh, sa may Santa Cruz. Tapos naligo kami sa dagat na yan. Yan sa West Philippine Sea na yan. So yan, oh. Ang haba nito. Alam niyo itong mga area na to? Ito. Kung gusto niyo magka, kung gusto niyo mag-break in ng motor, simulan niyo rito sa Iba hanggang doon sa Alaminos. Tignan ko kung di kayo magsawa dyan. Talagang pati mga tornilyo ng motor niyo maluluwag o hindi masyado mahigpit, magbabaklasan. Sa sobrang haba. Imagine mo, full tank mo yung motor mo, tapos matatapos mo yung haba na yan, mauubos yung gas. Mauubos yung gas, tapos magagas ka na naman. Ganon kahaba yan. So yan, meet kami sa mini stop, malapit sa amin. Ayan, may mga rider. Ito si Gili, tandaan niyo si Gili, yan. Siya yung mekaniko namin ngayon, nakadink si Gili, dink. No, so yung dink at saka yung Sharky is para silang magkaparehas na scooter. Parehas ng dating. So yan, uh, ten bikes, eleven people. Kasi si Gili lang ang may back ride, yung anak niya.
So, kampante kami, meron kaming tools, medical kit, vulcanizing patch. Meron kaming tubig, tro-, towing cables. Tatlo ang mekaniko namin, tatlo. Imagine that. Ang mga mekaniko namin is yan, si Ronald, magaling niya magmekaniko. Tapos si, uh, Gilly. At saka, sino pa ba isang mekaniko namin? Tatlong magagaling yan eh. Si Sajid. Magaling din siya. Tira kami oh. Diretso. No? So may G P S ako. Luma. Hindi pa yung telepono. Uh, meron kami yung, yung Garmin. Meron kaming Garmin na hindi naman ma-update, update. Pero pwede na rin. So yan ang mga motor. Eto. Pagdating namin sa may bandang uh, Iba. Iba to. Iba Zambales. Umano na yung etong si Sharky. Si Shark. S Y M. S Y M Shark. Yun ang brand niya. Ah, uh, ano to? Yung idling niya, oh, yung idling niya. Wow! Wow! Nagwa-wild. Pero kaya pa rin umandar. Wala namang cambio to eh. Umaandar. Eh kaso, sabi nila adjust natin. Kasi itong si Sharky na to, hindi pa to bumiyahe na malayo. Luma na siya eh. Ah, uh, tignan nyo ah, uh, two thousand model, eh twenty sixteen na to. So, ibig sabihin eh, two thousand model nga ba to? Tama, two thousand. Oh. So, ibig sabihin, sobrang luma na nung motor, no? Bilib na nga ako eh, umabot siya ng ganun. So, hindi niya nga to dati binabiyahe ng Infanta, hundred kilometer, natatakot siya. Pero ewan ko, at this time, bigla niyang sinabing sasama siya. Hindi ko alam kung bakit. Hindi pa na-testing yung bike ng mahaba eh. Sinasabi ko nga sa kanya, sigurado ka ba? Tapos nung chinek-check ko yung gulong, hindi na masyadong maganda yung ano niya, yung spike niya. Basta't ano, high hopes, no? High hopes. May dala siyang drone. May drone eh. May drone siyang bago eh. So, nangyari, di siya pinayagan ko. Sabi ko, okay naman eh. Enjoy naman eh. Pagka, pagka may aberya, ganun. Tapos ayun, pagdating namin naman sa, hindi kami nakakalayo. Next town, next town ng Zambales, ito naman, naputulan naman ng kable, yung two-stroke. Buti na lang ng chain, no? Chain. So, ang ginawa, nilagyan lang ng parang yung connector, umandar na naman. Yamaha Force one. No? Lost its chain. Hinanap pa namin yan. Oh, saan to? Ayun, Zambales pa rin. Tapos, it was a long way, long way to Santa Cruz. No? So, clear to kasi because Holy Week to eh. Tapos, Holy Week to nang hindi ito Huwebes, Holy Week to ng M- ano, ah, Sunday. Sunday to, kaya clear na clear to. So, ayan nangyari. Ah, medyo mainit kasi naalala ko yung time na to, meron pa akong ano, meron pang umiiral na anxiety sa akin, no? Anxiety na ano, aligaga ako na hindi maintindihan, hindi pa natitignan ng doktor, no? Kala ko yung mawawala na lang siya. So isipin niyo twenty sixteen, ayoko, bawal ako magmotor, bawal ako mag magbisikleta, bawal ako maarawan. So lahat yun, ang daming bawal, no? Pero sinubukan ko kasi sabi nga, kailangan try mo lang eh. Kasi nga, nakita ko rin sa internet na yun talaga ang paraan. Kailangan, kailangan yung ayaw mong lugar, doon ka pupunta. So yun na nga, tinry ko. Dito kami napunta sa may parang farm na to, farm sa Santa Cruz. Ano to, sa kamag-anak ni Eddie to. Kaya safe kami dyan. So ang ginawa, punta kami sa ilalim ng puno ng mangga, doon kami nag-pitch ng tent namin. Ang init, mainit siya. Mainit sa area na to, ayan oh. We stayed under a mango tree, no? So, ayan, eight tents. Ayan, te-, ito yung tent ni Rocky. Siya rin yung may-ari ni Sharky. Siya rin. Ayan yung tent ko. That's the green one. So, kaya kami magkatabi kasi magbarkada kami ni Rocky since, uh, elementary. Magbarkada kami niyan. Kaya siya rin yung na, sinama ko sa grupo. Ito ang ginawa ko. Oh. Yung tent ko merong, uh, parang computer fan. twelve volts. Nakakonekta yan sa battery ng motor. So, yung battery ng motor talagang ano, ubos ang laman. Ubos ang laman niya. Pero dahil ito nga ay may kickstart, so kinik ko lang, andar na naman, kumarga na naman the next day. Ayan, may exhaust fan ako nakalagay dun, oh. Tapos ito na, ito na yung Zambales area na kung gusto nyo makita, maganda siya, oh. Santa Cruz, Zambales. Tas kain na, ito, kinain namin, oh. Siyempre, yung mga gulay-gulay ng, ng Zambales, no? So, meron na rin ano dyan, yung meron nagsusumbong na rin yung mga residente dyan. Bakit daw may nagmimina ng black sand? Tapos yung bundok daw, pinapatag. As you can see, lumabas na sa bari-, balita lahat yan. Sabi sa amin, total sa media naman kayo, baka pwede nyo i-report naman yung black sand mining niya at saka yung sa tuktok ng bundok. Di ba na, nalaman na rin natin na nasa Zambales, di ba, minina nga yung tuktok ng bundok talaga sirang-sira. So yun yung nangyari doon. Pero syempre, hindi ka rin, hindi ka naman kami makalapit doon. Daming gwardiya, no? Talagang pinoprotektahan nila yung kalokohan nila. Ayan, the next morning, second day, ayan, si Rocky, tsaka si Gilly, sinubukang buksan yung karburador, linisin. Kaya lang, ang problema, ito kasing si Etong si Rocky, sabi niya meron siyang gasket cleaner. Sabi niya may gasket maker siya kasi kailangan, kailangan palitan yung gasket dahil binuksan nga eh. Wala, durog na yung gasket eh. Kaya kailangan natin ng gasket maker kundi sisingaw yung carb. No? So, nangyari nito, sabi niya meron daw siya. So, ang ginawa, binuksan nila yung carb. Tapos, yung gasket maker pala, nung tinignan nila, matigas na. Matigas na yung gasket maker na nandun sa ano, sa motor. Kaya nangyari, binalik yung carburetor na walang gasket, no? So, syempre, sisingaw yun. Sisingaw sa gilid-gilid. Hindi naman kaya ng pwersahan yun. Tapos, nahirapan din kami kasi Holy Week na nga. Hindi lahat ng mga shops bukas, tsaka hindi lahat may gasket maker, no? So, takbo kami, takbo. Dumaan muna kami sa sa Urdaneta ba to? Dumaan kami sa Pilgrimage Manaoag, Pangasinan. Ayun. Kasi kailangan dumaan kami dyan kasi medyo religious tong si Rafi. Mahilig siyang dumaan dyan sa ano niyan, sa lugar na yan. So yan, ah, nangyari pala, naghiwa-hiwalay kami. Parang si Sajid yata hindi na sumama sa amin, no? Hanggang dyan lang siya. Kasi may bahay sila dyan, dyan siya nakatira talaga eh. So ayan, ah, ito, ito, ito. Ito si Sajid. Ayan, dyan kami nagstay muna sa kanila. Tapos kinabukasan, dumiretso na kami. So ito yung wave, ganyan ang forma niya pag bumabiyahe kami. Daming bag, ordinaryong bag lang ginagamit namin para hindi sayang, no? Apat na bag. So yan, dito siyempre sa Dagupan, Pangasinan, nandito ang mga bangus, di ba? So the sweetest bangus. Okay, kwento-kwento muna kami. Diyan kami nag-overnight. And then the next morning, third day, tira na kami. Balak pa namin mag-Baguio niyan eh. Kaya lang syempre, ang totoo niyan, di naman talaga ako nag-e-enjoy, no? Kaya totoo nga yun, yung mga merong anxiety, hindi mo mapapansin sa mukha nila eh, na hirap na hirap silang ano, mag-enjoy. Kasi talagang ikaw lang nakakaramdam nun eh, parang anxious ka eh, nang walang dahilan. So ayan dyan, pinipilit kong mag-enjoy, pero pwede na rin. Ayan, ah, Eto na, takbo na naman kami. So, three bikes, uh, the last three bikes. Ayun, ang nangyari pala, nagkahiwalay kami, biglang nawala yung ibang bike. Habang bumabiyahe kami ng ano, itong Pangasinan na to, Pangasinan Road. Uh, Pangasinan Nueva Ecija Road. Tatawid na kami, tatawid na kami from, from west to east eh. Tatawid na kami, kaya tinawid namin yung mahabang anong yan eh. Mahabang highway. Ayun na nga. Biglang bigla, si Sharky bigla daw umapoy. Una, bigla daw namatay. Sabi ni Rocky, biglang namatay. Tapos, pinilit daw niyang i-kick ng i-kick, bigla daw umapoy. Eh, ngayon ko lang din nara- nalaman na ito palang ano, ito palang mga motor na ganito i plastic ang tangke. Nandun sa may area na to. Dito sa area na to, plastic. Nandyan. Sa ilalim ng upuan niyan. Nandyan yung tangke niya, plastic. No? So, ngayon lang ako na-expose sa plastic tank. Karamihan pala ng mga motocross, ganun din daw, plastic din daw mga tangke. No, iniisip natin kasi aluminum, di ba? Ganun. Ito plastic. Kaya nung may nag-apoy, tumagos dun sa plastic na tangke. Ayan, oh. So, syempre, malungkot na malungkot si Rocky noon dahil mahal na mahal niya yan. Marami na raw silang adventure niyan. Kaya lang, iniisip namin, si first time nga na, na nangyari to eh. Iniisip namin na baka, kaya iniisip namin kung ano nangyari. Balak pa namin sana siyang buhayin. Yun ang nasa isip namin. Kukunin namin at balak buhayin. Pero kung titignan mo, ngayon pa lang, parang wala na siyang pag-asa, di ba? O malaki na yung magagastos kasi hindi naman kamahalin ang mga motor ngayon eh, para bumili ka ng mga second hand na ganitong luma na. Ang ginawa namin, kumuha pa kami ng jeep. Nagbayad pa kami ng eight hundred plus para iuwi ito ron sa may in-laws ko, sa Muñoz. No? So, ang ginawa ng mga kasama ko, binak-, binaklas pa yan. Pinagka, pinag, binaklas-baklas pa. So, nagdumami tuloy ang piraso. Ayan, no, may balak pa sanang iuwing something. Ewan ko ba't nila binaklas na ganun. Yung pala, useless na rin. Wala na rin eh. Wala kaming nakuha dyan. Wala kaming nakuha. Maski yung mga gulong o anuman. Wala na rin eh. Wala na rin naisalba eh. Oh.
Pero hindi naman namin pwedeng basta-basta iwan yan siguro dyan, no? Dahil bawal din yun, no? Kaya nung inuwi namin, ganyan, oh. Wala na talaga. So nangyari, nang, inak-, inangkas na lang namin si Rocky pabalik. Iniwan namin yan doon sa in-laws ko sa Muñoz. So ganoon ang nangyari dyan.
Will
So yun. Yun ang kwento nun. Buti na lang wala nangyaring masama. Hindi naman siguro. So maganda na ito. Pagdating namin dun sa may amin, so ayan na, no? Ito, sinakay na namin sa motor. Ito yun eh. Ayan. Sinakay na namin sa, ay, hindi pala jeep, no? Parang A U V pala. Pero yung kasi yung jeep nila, yan, yan. Yan kasi yung transport nila sa lugar na yun eh. Binayaran pa namin yan. Pero actually, malapit na kami. Wala na siguro kami five kilometer papunta ron sa amin. Kasi malapit lang ang San Jose dun sa Muñoz eh. Science City Muñoz. You know, it was the total damage for Sharky. The boys tried to clean the bike and make it look better, but it's evident that you will spend a lot of money. It's better buying another new or second-hand one. Ayan o. Binuksan pa nga nila yung makina eh. Nalaman nila eh na talagang ultimo loob ng makina na apektuhan, nag-expand yung bakal. Tapos nag, ano, nag-fuse yung, yung piston dahil aluminum lang yan, di ba? Nag-expand. So, grabe talaga, total wreck talaga. Hindi na talaga masasagip. Ultimo yung makina. No? So, nangyari, ayan, buti na lang meron kaming pool doon, ganyan. Nag-relax na lang kami. Wala nang magagawa eh. Ganun talaga, inangkas na lang namin si Rocky. Punta muna kami sa market. Bumili kami ng hito. Ayan, pork chop. So, buti na lang, walang na, walang na disgrasya. So, nag-tent na naman kami, ginabi. Ayan. Of course, back to home base. So, ayan. Nakauwi naman kami on our fourth day. Fourth day, four days. Usually, dapat yan, ano eh, ah, totoo lang yan, usually dapat mga ano yan eh, one week. Kaya lang di nangyayaring ganun. Kasi parang napansin ko pag mga rider, takbo lang ng takbo. Mas gusto nilang tumatakbo ng tumatakbo. Kaya yan. So yun ang kwento ni Sharky na biglang nasunog, nagliyab. No? So kung gusto nyo makita yung mga storya namin in written form, yung mga luma naming adventures, punta lang kayo sa Pinoy Adventure Rider dot wordpress dot com.